Muning!
Nobya, may asawa.
Pa, sexy tayo, Lola. <laughs> Hi guys! So, magde-deliver tayo ng pizza kahit maulan. Char. Uy, lutak. Ganito kalutak papasok sa amin. Tapos na tayo mag-deliver ng pizza. Yan, nagkapera tayo. Pabili tayong tilapia. <laughs> Char. Masarap iprito. Maghanap tayo ng niyog na panggata. Kasi magluluto tayo ng talbos ng cassava. Maglalakad tayo. Maano, mabasa yung ano, daanan. Ayan, meron na akong nakitang niyog, guys. Meron na akong niyog dito, oh. Yan. Papaisa doon. Hayaan ko na lang yan para magtubuan ba. Yan. Uwi na tayo, guys. Meron na tayong niyog. Meron akong nakitang mushroom dito. Yan, oh. Ayun, mushroom. Ito, sayang, oh. Nabulok lang. Ah, merong sukaw dito. Ah, ang dami. Nagkanda bulok lang doon, oh. Kanda bulok lang yung ano, yung mushroom. Wow, ang dami doon, ha. Dami doon, oh. Kita niyo ba? Dami doon sa loob. Yan, oh. Ayan, ang dami doon. Ayan, nabulok lang. Ayan, guys, oh. Madami. Nabulok na yung iba, eh. Dami kong nakuhang mushroom. Madumi na yung kamay ko. Ayan. Mama ko, eh. Ayan, mag-harvest tayong okra, oh. Lagyan natin sa niluluto natin gulay. Ayan, oh. Ito, oh. Ayan. Okra. Meron pa dito. Ayan, oh. Mabilis lang lumaki yung okra, oh. Isang araw lang to. Malaki na agad. Ayan, ah. Ayan, guys, ah. Okra. Ayan, ah. Ang tangkad ng okra, oh. Tangkad pa sa akin. Sitaw. Wala masyadong bunga yung sitaw ngayon. Araw-araw kasing pinipitas. Char. Ayan. Araw-araw namin pinipitas yung sitaw dito kaya hindi tumatagal. <laughs> Hindi tumatagal. Pinipitas na agad.